Kamusta po mga katambay? Muli po si Kamanong dito po, no, dito po sa ating uh, Tambayang Makabayan. Uh, <clears throat> kamusta po ang lahat? Ngayon po, uh, talakayin natin o pag-usapan natin at bigyan natin ng komento ang ating uh, napakabuti at napakagaling na presidente na talagang parang history na siya. Nabigyan tayo ng isang napakagaling na presidente. Walang iba kung hindi si former President Rodrigo Roa Duterte, mga katambay. Talagang pagka ang leader ay magaling, mga katambay, talagang mismo ang tao na nagsasalita. Kahit na wala siyang ginagawa, eh talagang ang tao mismo ang naghahanap sa kanya. Hindi siya mahal ng media, pero mahal siya ng tao. Majority ng mga Pilipino, eh talagang minahal si Pangulong Duterte. Talagang mismo ang tao, kahit na alam natin na siya may edad na at kailangan na rin konting relax. Pero sa nagawa niya sa ating bansa, mga kababayan, talaga ang tao hinahanap yung kanyang pagiging leader ng bansa. Uh, napakaiksi nga lang talaga ng anim na taon para sa kanyang panunungkulan, mga katambay. Kasi pare-parehas naman tayo, mga katambay, na nakita natin yung ginawa ng ating dating presidente. Kaya hindi naman tayo bulag at hindi naman perpektong presidente ang ating Pangulong Duterte, pero mas marami yung maganda niyang nagawa sa ating bansa. Yung mga yung mga nagawa ng mga past president, eh halos siya nagawa niya lahat eh within six years. Ikumpara, hindi naman natin siya pwede ikumpara dun sa sinasabi nilang nanungkulan ng more than twenty years. Eh, napakatagal nun, di po ba? Ito, six years lang. Lahat ng sakuna, naranasan niya rin, di po ba? Pero talagang yung pagiging liderato niya at masasabi natin leader, na kaya niya lahat. Ang mga batikos <clears throat> ng mga media, baliwala sa kanya yon, di po ba? At hindi ho katulad sa panahon natin ngayon, eh medyo uh, mabigat ng sitwasyon ng mga naririnig natin, pati yung mga vlogger, eh nagkakaroon ng problema sa panahon natin ngayon. Eh, nung panahon ni Pangulong Duterte, oh, talagang may freedom eh, di po ba? Pwede ka talagang magsalita. At kahit anong sabihin mo sa kanya, baliwala sa kanya yun. Kasi nga, nandun yung freedom of express, express, di ba? Freedom of speech. Di po ba, mga katambay? Kaya malaya po ang mga Pilipino na magpahayag ng mga kanilang kuro-kuro. Lalo yung mga against sa kanya, di po ba? Ito po, uh, pakinggan po natin yung mismo ang tao na nagsasabi sa kanya. Kahit na siya ay hindi na involved sa politika, pero hinahanap-hanap pa rin siya, katambay. Ito po, uh, pakinggan natin ang sinasabi ng isang media.
Nananatiling nangunguna sa posibleng senatorial candidate si twenty twenty-five elections si former President Rodrigo Duterte. Batay sa isinagawang survey nitong January ten to twelve, twenty twenty-four ng data research firm na Tangere, nakakuha ng sixty-two percent voter support ang dating Pangulo. Mas mataas ito sa nakuha niyang sixty point nine six percent noong December twenty twenty-three survey. Pumangalawa naman si A C I S Party List Representative Erwin
O yan, mga katambay, pinutol ko na. Uh, ang importante lang naman dito sa <laughs> sa ating kukumentuhan eh si former President uh, Rodrigo Duterte. Yun nga po mga katambay. Uh, mismo, mismo ah, hindi ito gumagamit ng ng media. Mismo, mismo ang tao nagsasalita. Pagdating sa survey, sino sino ang sinasabi ng mga tao? Kahit na sinasabi natin na si Pangulong Duterte ay tapos na bilang sa kanyang panunungkulan, kasi nar- narating niya na yung pinaka rukrok ng tagumpay o sinasabing yung the last, di po ba? Ang pinaka the last ng isang ng isang taong gobyerno o isang politiko, eh yung pinaka-presidente, yun na po yung tuktok eh. Di po ba? Narating na po ni Mister Uh, ni former President uh, Rodrigo Duterte yun, hanggang naging mayor, di po ba? Congressman, naging, naging vice president, ah, naging vice mayor pa siya ni Mayor Inday, di po ba? Hanggang sa naging presidente, di po ba? Kung tutusin, tapos na nga po si Mister President dahil na-achieve niya na lahat yung tagumpay bilang isang politiko. Pero ano po, kasi yung iniwan niyang tatak sa atin, mga Pilipino, di po ba? Binigyan niya tayo ng tatak eh, na ganito ang klase ng leader. Ganito dapat maglingkod ang isang politiko sa ating mga Pilipino. Pinakita niya sa atin yung, di po ba, yung realidad ng problema ng bansa na hindi man niya na nagawa lahat dahil napakaiksi lang ng anim na taon. Dahil ang ating bansa, alam naman natin mga Pilipino, pare-parehas naman natin alam na ang ating bansa ay napakalaki ng problema. Di po ba? Korupsyon. Number one, korupsyon. Nandiyan po yan. Sinamahan pa ng droga. Di po ba? Kahirapan. Di po ba? Pinakita sa atin ni President Duterte po yan, ni Digong, ang problema ng Pilipinas nung siya umupo.
Di po ba? Ano ginawa niya? Inayos niya ang ating bansa, number one. Hindi aasenso ang ating bansa, mga katambay, kung nandiyan ang droga. Di po ba? Sisira yan sa ating mga kabataan. Eh, di ba sabi nga natin, di ba, tayong mga magulang, di ba? Ang pag-asa, sabi nga ni ng mga bayani natin, di ba? Pag-asa ng bayan, eh, ang ating mga kabataan. Eh kung ang mga kabataan natin lugmok sa droga, ano pa magiging kahantungan ng bayan natin? Eh sila yung masusunod na generation. Yun ang ginawa una ni Digong, di po ba? Pag upo ng pag-upo niya, kung ano yung sinabi niya nung siya eh, nangangampanya, ginawa niya. Kaya lang, nung malaman niya ang problema ng droga, buong Pilipinas, napakahirap po nun, buong Pilipinas. Tapos yung mismong, yung mismo po na kasama mo na, na lulutas ng problema ng droga, eh, karamihan po, karamihan po, karamihan pa po doon ay sangkot sa droga, di ba? Mga opisyal natin, di ba? Nasa military, nasa kapulisan, na sana'y makakatulong niya. Kaya napakalaki ng, ng problema na kinaharap ni Pangulong Duterte, no? Pero sa kabila nun, nagtrabaho siya na naging tapat siya sa kanyang panunungkulan. Hindi naman natin masasabi one hundred percent, di po ba? Tao lang po si Mister President Duterte. Tao lang po yung katulad natin na may pagkakamali at may pagkakasala, di po ba? Kaya lang, bilang komento ni Kamanong, nakita ng dalawang mata ko yung nangyari sa atin, di po ba? Problema sa airport. Sandali lang, isang salita niya lang. Pag meron pa siyang nakitang laglag bala dyan sa airport, ipapakain niya eh, yung bala. Di po ba? Pinakita niya sa atin yung strong leader ni Pangulong Duterte. Kaya dito sa survey na sinasabi ito, totoo ito. Di po ba? Ako, ako mismo, dalawang mata ko, na masasabi ko na ito ang leader. Di po ba? Ito, hindi na kailangan magbayad ng media ito para bumango eh. Si President uh, Duterte. Mananalo ito, landslide. Dahil ganun siya kamahal ng tao dahil sa kanyang ginawa. Wala siyang isyong korupsyon. Eh mga pulitong, politiko natin ngayon, di po ba? Napakaraming issue sa pera, sa korupsyon, di po ba? Itong matanda nating presidente, ano ang ini-issue lang nila? I C C. Di po ba? Yun lang. Sinasabi nila, mamamatay tao si Pangulong Duterte.
Hindi naman nila maisampa sa Pilipinas. May ka, meron naman tayong na meron naman tayong justice sa Pilip-, sa Pilipinas. <clears throat> Excuse me po, na umiiral. Bakit dadalhin natin sa international court? Di po, nakakaano lang mga kababayan. Parang ginagawa tayong mga Pilipino mga tanga. Itong mga politikong nasa sinasabi na nasa oposisyon. Para tayong tanga. Ano, ano tingin natin sa justice natin? Dungo? Bobo? <laughs> Di po ba? <laughs> Tapos eh, doon natin dadalhin sa international. <laughs> Pa, parang may mali, mga katambay. Kaya po, bilang uh, Pilipino, si Kamanong, eh, ako po eh, ako po yung humahanga dito sa ating uh, Pangulong Duterte. Hindi bilang siya, hindi bilang siya Duterte. Ang hinahanga ko kay Pangulong Duterte, yung ginagawa niya, yung pagiging uh, makabayan niya, at nakikita niya ang problema ng Pilipinas. Yun po ang hinanga ko kay Pangulong Duterte, yung pagiging makabayan. Alam niya kung ano ang problema ng Pilipinas at na at uh, may malasakit siya sa mga mahihirap. At gusto niya talagang gawing ang Pilipinas eh <clears throat> mapaganda tayong lahat. Kaya lang maiksi yung panahon, uh, panahon ng kalaban ni Pangulong Duterte, mga katambay. Anim na taon para sa kanyang panunungkulan, napakaiksi. At ang isa pa, napakaraming problema nung panahon niya. Kaya lang, ang akala natin, uh, bilang komento ni Kamanong, itong papalit sa kanya, continuity, i-continue yung programa niya, yung mga nasimulan niya. Eh, tingnan natin, sa ngayon kasi medyo napakaraming issue ni B B M eh. Di ba? Wala pang dalawang taon, napakarami ng issue. Ang daming mga department natin, kung ano-ano issue, di po ba? Meron pang issue sa lotto na napakarami, di ba? Mga, mga korupsyon, proble- problema sa Congress, sa Senate. Panahon ni Duterte, wala yan, di po ba? Panahon ni Pangulong Duterte, wala. Wala yang mga congressman, ganyan, wala yung senador. Kasi trabaho eh. Di po ba? Nagtatrabaho ang Pangulo, mahiya naman sila na sasawsawan nilang politika. Di po ba? Hindi ubra kay Pangulong Duterte yung ginagawa ng Congress na yan sa Senado. Di po ba? Eh, sa nakikita ko kasi ngayon, yung presidente po natin ngayon din, eh, ano, medyo mabait, napakabait po. Uh, Medyo magkaibang magkaiba pa po sila ni President Duterte, mga kabayan. Ito po kasing taga Mindanao, eh, talagang pag sinabing mali ka, mali ka. <laughs> Di po ba? Direct to the point. Pagka sinabing ito ang gagawin natin, ito ang problema ng bansa natin, gagawin niya yon. Walang paligoy-ligoy, di po ba? Kaya po mga katambay, binigyan ko lang ng po ng komento yung balita na number one sa survey sa darating na halalan o sa Senado, nangunguna siya kung siya'y tatakbo. Eh, talagang tao na nagsasalita. Kaya majority, biruin niyo po, more than sixty percent ang nakuha niya sa survey. Number one. Yung kasunod niya, tingnan natin. Yung kasunod niya, ilang percent lang mga katambay. Uh, fifty, fifty plus. Oo. Kaya lang eh, uh, hindi ko na babanggitin yung mga politiko na sumunod kasi <laughs> hindi ako nakakita pa ng pagiging makabayan doon sa iba <laughs> na politiko. Eh, ito po si ano, nasama po sa top four si ano, si Christopher Bong Go. Okay po ito. Napakarami rin po naitulong sa bansa natin yan, mga programa, di po ba? Kaya ang kukumentuhan lang natin dito ay talagang naglilingkod sa bayan. At kung nakikita man natin na napakatagal na nilang politiko at hindi naglilingkod sa bayan, eh, magkukomento po si Kamanong. Muli po, uh, mga kabayan, mga katambay, dito sa Tambayang Makabayan, po, uh, binigyan natin ng komento si Pangulong Duterte. Ako mismo, gusto ko na tumakbo siya. Kaya lang, ang kalaban na, na ating presidente, yung edad niya. Yun po, yun lang naman po yun. Kung siya po'y bata-bata pa, why not? Di po ba? Sa ganda ng ginawa niya sa ating bansa, aba eh, kailangan natin ng maraming Duterte sa Pilipinas para umayos ang ating bansa, di po ba? O, yun lang po mga kabayan, uh, mga katambay, dito sa Tambayan ng Makabayan. Muli po, maraming maraming salamat po at ingatan nawa po tayo ng ating may kapal. Uh, nag-iiwan po na laban lang, Pilipinas, kaya natin ito. Paalam. Bye-bye.